Year 1997, 5 peso binibili sa halagang 2,000 pesos, mga ka-old coin buyer. Pero bago po kayo mag-send ng mga barya, unawain nyo pong maigi ang video. Magandang araw, mga ka-old coin buyer. Bumibili nga po pala tayo ng year 1997 na may mint mark. Ngunit ang binibili ko po ay yung hard to find na may mint mark. Yun po ang kokonti ang ginawa ng BSP sa year 1997. Ito pong hawak ko na ito, dalawa po ito. Ang isa po ay walang mint mark at ang isa naman po ay may mint mark. Ang binibili ko po sa may mint mark na year 1997 ay yung brilliant circulated condition at dapat po 5 piraso na year 1997 na may mint mark. Ngunit na mayroong kasamang hard to find coin, mga ka-old coin buyer. Yun po ang binibili ko sa year 1997 para po hindi naman sayang ang shipping natin. Bibilhin ko po yan sa halagang 2,000 pesos, mga ka-old coin buyer. Basta nga po, gaya po ng aking sinabi na year 1997, 5 piraso po na merong mint mark at may kasama pong hard to find coin. At ang mga hard to find coin po natin na tinatawag ay yung mga rare at bibihira na pong makita, kagaya po ng 5 peso year 2006. Yan po ang mga hard to find coin. Mga 1 peso year 2005, saka 10 peso year 2007 at year 2009. Saka sa 25 centimo po, year 2006, yung pong kulay dilaw, at yung isa naman pong 25 centimo ay yung year 2017 sa ganito pong klase na 25 centimo, mga ka-old coin buyer. At sa 10 piso po ay yung year 2007 at 2009. Tapos sa 10 centimo naman ay yung year 1999. Alin man po doon sa aking nabanggit na hard to find coin na isasama nyo dito sa year 1997 na may mint mark ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang 2,000 pesos. Basta po 5 piraso na year 1997 saka isang 1 peso o 5 peso, 10 peso na hard to find coin. Alin man po sa nabanggit ko na hard to find coin, dapat po inilista nyo kung ano po yung mga hard to find coin na aking hinahanap para isasama nyo po dito sa Bibilhin ko na 5 peso na with mint mark dito po sa year 1997 na to. Kaya po kung meron po kayo na ganon na 5 peso na 5 peraso na with mint mark, tapos samahan nyo po ng isang hard to find coin, ay bibilhin ko po sa inyo sa halagang 2,000 pesos hanggang 3,000 pesos. Depende po sa kondisyon ng inyong hard to find coin. Pag mas maganda po ang hard to find coin yung hawak, mas mataas po ang bili ko dyan, mga ka-all coin buyer. Kaya ano pang hinihintay nyo? Mag-message na po kayo kung meron kayong hawak o kung wala po kayong hawak na hard to find coin, itago nyo lang po muna ang inyong 5 peso na ganito na with mint mark, at pag nakakita po kayo ng hard to find coin ay mag-message po kayo sa akin at bibilhin ko po yan sa tamang presyo. Sa shipping fee, ako na po ang bahala sa shipping fee. Ako na po ang magbabayad. Kaya ko po hinihingi ang isang hard to find coin para hindi naman po ako lugi sa shipping fee, mga ka-all coin buyer. Sana po ay naunawaan nyo po. Marami pong salamat.